So tingnan po natin yung unang patunay po na to na sinasabi ng Bible na meron pa pong pag-asa or meron pa pong kaligtasan pagkatapos po ng rapture. Tingnan nyo na lamang po itong one hundred forty-four thousand na mga Hudyo. Basahin po natin itong Revelation chapter seven verse four. At narinig ko ang bilang ng mga tinatakan, isandaan at apatnapu't apat na libo, buhat sa labing dalawang lipi ng Israel. So yung one hundred forty-four thousand po na yan, yan po yung tinatakan ng Diyos or yung sinelyuhan ng Diyos. Ibig sabihin po, naligtas po sila, nanumbalik po sila sa ating Panginoong Diyos. Kinilala po nila ang ating Panginoong Kristo sa panahon po ng tribulation. So ang mission po nila nitong one hundred forty-four thousand na mga Hudyo na ito is ibahagi po yung salita po ng Diyos pagdating po ng tribulation. Kumbaga sa kabila ng kapighatian at sa pangunguna ng Antikristo, gagawin po nila yung part nila para ibahagi po yung salita po ng Diyos. So dito po makikita po natin kung meron pong one hundred forty-four thousand na magmimisyon po upang ibahagi yung salita ng Diyos sa panahon ng tribulation, ibig sabihin po, posible po na maligtas pa yung mga tao. Dahil gagamitin nga po ng Diyos itong mga Hudyo po na ito eh, para makilala pa ng ibang tao yung ating Diyos. Kasi kung titingnan nyo rin po, may mga ipapanganak pa po pagdating po ng tribulation. So yung mga naiwan po sa rapture, may choice pa po sila kung pipiliin nila yung halimaw na sambahin o yung ating Diyos. So sa pamamagitan po ng one hundred forty-four thousand na mga Hudyo, pinapakita po dito na tuloy-tuloy pa rin po yung pagbabahagi ng salita po ng Diyos kahit sa panahon ng tribulation. Ibig sabihin, hindi po matatapos pagkatapos ng rapture. Tuloy-tuloy pa rin po, meron pa rin po palang gagamitin yung ating Diyos upang ibahagi yung kanyang salita. At upang may mga maligtas pa rin po mga tao pagdating po ng tribulation. Kung titignan nga po natin, ano pa pong purpose po nitong one hundred forty-four thousand po na ito kung wala naman po palang kaligtasan pagdating po ng tribulation.